Usap-usapan ngayon sa social media ang isang video ni Sue Ramirez at Dominique Roque na kuha umano sa loob ng isang bar. Sa nasabing video, makikitang magkasama ang dalawa sa isang sulok ng bar, tila nagkakatuwaan, at may sandaling nakita silang sobrang magkalapit. Maraming netizens ang nagulat at nagtatanong kung totoo nga bang naghahalikan sila sa video o baka simpleng closeness lang bilang magkaibigan. Dahil sa setting at ambience ng bar, mabilis na kumalat ang video online, at agad itong nagdulot ng samot-saring reaksyon mula sa mga fans. May mga kinikilig at umaasang may something sa pagitan nina Sue at Dominic, habang may mga nagsasabi namang maaaring nadala lang ang mga tao sa angle ng video at setting ng ilaw sa bar. Tahimik pa rin ang kampo ng dalawa ukol sa mga espekulasyon, na mas lalong nagpapalakas sa mga haka-haka. Sa dulo ng balita, isang tagahanga ang nagbahagi ng kanyang reaksyon sa social media, aminadong napaluha habang pinapanood ang video. "Sana masaya kayo sa kung anuman ang meron kayo," pahayag niya. Patuloy ang pag-aabang ng netizens sa anumang pahayag o kumpirmasyon mula sa kanilang mga idolo habang nananatiling misteryo ang tunay na kwento sa likod ng alleged kissing scene sa bar.